Nay, meron ba diyang makakain? Gutom na ako.
Sa bawat araw na lumilipas, pahirap sila ng pahirap hanggang sa dumating sa punto na kailangan nang ibenta ang kanilang baka dahil wala na silang maipakain dito.
Iho, kung ibibigay mo sa akin ang baka mo, bibigyan kita ng mahihiwagang bagay bilang kapalit.
Inilabas ng matanda mula sa kanyang bulsa ang limang buto o binhi. Inihagis niya ang mga buto sa hardin at pinapasok si Jack sa kanyang silid. Diyan ka lang sa kwarto mo hanggang sasabihin kong pwede ka nang lumabas at hindi ka kakain ng hapunan ngayong gabi. At hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Mula sa bintana ng kanyang silid, nakita niya ang isang halaman na mabilis na lumalaki. Mula sa bintana, tumalon si Jack sa higanteng beanstalk. Nangunyapit siya sa mga dahon at sa mga baging na nakapulupot dito.